Mga karabas, merienda muna tayo bago tayo mag ano. Baon tayong kambing. Kambing bing. No.
Ay, kaya pala eh.
Kambing bing. <laughs>
<laughs> Kalalikimat yung dati pa din nila.
Kala ko kambing na ano na eh.
Akala ko, kinilaw na kambing na eh.
Okay nyo ko kayo.
Yun.
Skip tayo ah.
Ano, bago pa lang na hindi pa nagasisid. Unahin ang merinda. Yung mga karabas oh. Sky splits.
Sky Flakes.
Ace Flix. Yung mga karabas, alam nyo na yan pag ganyan.
Tayo guys.
<laughs> Pag ganyan, alam nyo na yan.
Merienda muna tayo bago sumisid.
Para walang sabi.
Para medyo may laman. Pampabigat konti.
Panlubog.
Para lumubog tayo.
Para mag ano na kamat yung ginasabi mo kanina.
<laughs> Lalabas na.
<laughs> Matulak mo baga. <laughs>
Nagdagdag pala no.
Yunyok lumabas na eh. Kaso masamang loob ang lumabas.
Tumunog lang.
<laughs>
Tumunog lang ka ng sabuilo. Pinirsa eh.
Umingit ang preno eh.
Sabi ko tulong lang eh. Ayan o, merinda mo ng mga karabas.
Mangga.
Complex. Mamaya lang ano, pagkakikid nyo. Yung kape. Magpainit. Sila ano, nagpainit eh. Tayo magpainit pa lang.
Hindi pa yung sila dyan?
Magabana sila doon tablon.
Nayaro si Jeremy iwan yung mga barkada niya. Bisita niya ba yun?
Kaya
Tayo tayo muna.
tayo lang muna mga kaharabas ang sisisid. Hindi natin makakasama si Jeremy ngayon. Pinahiram naman tayo ng bangka na maliit.
Kambing bing.
Kala ko kambing ano.
<laughs>
Kala ko ulam na kambing yung pala.
Dinuguan.
Hindi ko na kambing.
Yun na mga karabas, naka ano na kami. Naka-grab na kami oh. Ayos na, si Ramos okay na din. Kuya Mat, nag-ano na lang, nagsapatos.
Sana maraming huli guys.
Ako, makadalawa lang ako. Ayos na sa akin.
Akin din.
Dalawang ano, dalawang jumbo. Ang ginasabi ni Kuya Mat, dalawang jumbo.
Makahuli lang ako ng dalawang ganito kayo mate. Okay na ako eh.
20! Paunan.
Ready na, no?
Tara pa na rin kami mga karabas. Bali ano mga karabas, yung bangka namin dito lang. Itakap namin dito dahil mahirap mag ano, mahirap si Onyok mag ano, wala siyang kasama. Bali yung kay Ka Jeremy lang gagamitin namin. Pinabayaran naman ni Ka Jeremy.
Wanan.
Yun, thank you kay Jeremy.
Magsasagwa na lang kami doon sa ano, sa harap ng Grace Island.
Let's go na, let's go.
Tubig na agad.
Yung mga karabas, nandito na tayo sa area kung saan tayo bababa. Siyempre. Ayan o, sobrang linaw ng tubig. Apakaganda. Mga karabas.
Excited ka na ba?
Excited na ako bro, pero mas...
Kasi ako excited na eh.
Uy, live na boards! Yung nakaset up na rin kay Rabons yung cam, kaya... Ready lang tayo!
Mga karabas, kita-kita na lang po tayo sa ilalim ng tubig. Doon daw kami magtatampo ni Kuya Mat eh. Okay Mat na. Tampo tayo sa ilalim ng tubig, guys. <laughs>
Aha! Nakamat yung aking mas.
Mga karabas, sisit na po kami.
Di pwede magbaba ng ano lang, bara-bara. Dahil maraming ano.
Wala pa.
Woo! Woo! Yeah! Woo! Oh! Oh! Grabe! Woo! Oh! Snapper! Woo! <laughs> Ah! Grabe, laki guys. Laki. Oh. Woo. Okay, Joko. <laughs> Ha? Oh. Ah. Jackpot mga harabas. Secure na natin to guys. Oh. Laki. Oh. <laughs> Laki sa ilalim. Okay, Jok. Ha? Naku, natanggal ng shop ko.
Siya guys, oh. Oh. Woo! Sa'yo yung isang pana kaya ano?
Saan mo ito, Ayun, sa dulo. Sa bag mo. Saan ba ito muna? Saan ba?
Ha?
Nakaano siya nakasuot?
Hindi, dyan lang. Oh. Laki-laki sa ilalim. <laughs>
Akala ko pugita na eh. Pagsigaw mo eh.
Tinabla ng pana ko yun?
Tama mo ganun tama no?
Oo. Oh. Laki sa ilalim. Kala ko sobrang laki ng anak eh. Ah. Harabas, palit tayo ng pana. Ah, sira na yung ano natin, yung lock, yung shop. Lubat tayo kay Raymond. Lobster.
Awat na.
Patak tayong ano.
Ang dami nga eh. Kaya nga sabi ko dandahan.
Oo, dami.
Pang prito at pang ihaw.
Wow.
Tama, ito lang akin mo na yun.
Ito man oh.
Ingat na.
<coughs> Ay naman, may pang...
Ito.
Sa ko naman nga may lobster oh.
May lobster ako doon sa kanina. Oo. Samaral, dami tayo. Ito lang yung ang huli ko.
Buhay pa board, patay na.
Ayun na.
Oo. Pusit.
<laughs>
May pusit ka pala?
Maaga.
Oo, may pusit.
Ang laki-laki yung silalim mo.
Maga.
Yung...
Ayaw mo, purihin pa ka.
Ha?
Oh, may tinik.
Ba't tinawakan mo?
<laughs> Hindi ako.
Ano ba?
Samputin ko sana.
Sit na rin mga bata.
Buti na lang ito, oh.
Timos.
Ay, kung isang samaral, yari ka dyan.
Ito yung sa parang eh. <laughs> Oh.
Parusa sana.
Ay, kung samaral, parusa yun.
Sarap sana po, ang sarap.
Namatay bigla ilaw ko.
Ba't kaya?
Ay.
Balance, balance.
Nandiyan ka sa mo.
Oh, balik ako sa dati.
Mabigat ka, doon ka sa gitna.
Ano to?
Nagalubog yan.
Yan nga.
Oh, ano ka lang brad ah? 40 kilos lang brad ah. Ahon, ahon, ahon.
Ako na, mga spiro.
Okay, oh.
Sino? Laki ng mga gat.
Sarap pa niya. Isang kilo yan, Brad.
Ah.
Legit.
Mahigit yan bro. Wow.
Ano yan eh?
<laughs> Ha?
Mga agat ilog yan.
Oo.
Kaya nga.
Labas. Diyan siguro galing sa loob.
Oo.
Dali mo ah.
Ano sa tama niya oh?
Baka wala niya, Brad.
Ay oo.
Yung wala niya.
Natanggal nga yung shop ko.
Hmm. Okay. Oh, may lobster pala. Oh, lobster.
May lobster na ako na yung pula.
Mamaya, mamaya dyan.
Sa'yo, atamon muli kayo.
Ah.
Oh.
Ano po, nagayabangan na ng huli.
Eh, ito ang pinakamaraming huli, oh.
Aroy.
Oh, kadami.
Hanapin mo na.
Oh. Eh, ito sa akin, oh. Kunti lang. Magandang huli ko.
Bayang.
Konti lang pero may malapad.
Oh.
Aro. Ito, kanino to?
Ay, kay Raymond dyan.
Baklasin natin to sa iyang lagayan.
Pero may lobster naman to.
Ano Simon?
Yun.
Oh, tsaka isang pusit.
Ayan oh. Palaki ng busit ko Mat.
Aroy.
Nga. Oo. Lapu-lapo.
Ano, harap ng ano ko eh oh.
May pusit ka pa rin pala so?
Meron.
Surahan.
<laughs>
Surahan ninyo.
Kuma yan.
Yan.
Negro.
Lupit.
Ba't kaya may bulbul pa tong... Hirapan pa ako dito kanina eh.
Oh, may lobster rin pala si Raymond.
Meron yan.
Samaral. Ah.
Mga guys oh.
Ito masarap po, lobster.
Bayang.
Ay, huwag mo isama kay Raymond. Sa kanya yan.
Abo, grabe tinik na to. Kaya Mat oh. Huh?
Ah.
Magkaibang kulay kay Mat, no?
Kadami talagang tinik.
Yan ang lobster ni Raymond, oh.
Sa talim.
Oh. <clears throat> Ito yung sa akin. Oh, di ba?
Singsingan.
Oh. Malaki pala yung huli ko sa'yo eh. Oh.
Tanda na sa'yo.
Tanda na siguro ng kunti yan.
Set.
Tanda na yan.
Tabi niyo yan, may pang ano si ano.
Tabi mo yan muna. Oh.
Aroy! Yun na.
Aubo!
Ganda ah.
Laki!
Kaganda niya sa ilalim.
Sanay mo, sanay mo. <laughs>
Ha?
Nini.
Ilaban ka sa pakod ko yan, Bones.
Bo.
Nanggigil si Raymond bigla, mana pa ako mamaya.
Laki oh.
Hindi, usapan naman kasi yun.
<laughs>
May pusit pa.
Wala nang kasi ako flashlight mo, yun lang. Daming ano mga karabas. Niknik po. Daming niknik.
Daming niknik.
Sumama ni ay.
Ito mga karabas, ano to eh, pang mangrove?
Sumunod.
Galing siguro siya dito, no?
Oh, dyan yan sa...
Mangrove area din kasi dito mga karabas, oh.
Lumabas. Ito.
Nadali tuloy siya.
Ihaw. Oh, taba oh. Kapal-kapal.
Oh, may malaki. Ay, di ba kanina sabi mo may malaking pakol?
Ito yun.
Ayan na yan. May nakita rin ako nasa loob ng bato. Ay, hindi ko tinira.
Kaya nga sa akin, hindi ko ginaano oh.
Sabi ko, pag hindi to kahirap bunutin to sa batuhan.
Hindi makalabas.
Abaw.
Pakol.
Yun.
Ihaw. Ito kayo mat pansigang, no?
Oh.
Ihaw. Sigang.
The best talaga.
Tsaka ito.
Oh, yan.
Ganyan.
Ito.
Dalawa na yan.
Gusto mo pati yung pusit, sama mo.
Bago ito.
<laughs> Hindi, ano natin to?
Hiwalay natin.
Ihaw natin, no?
Ay, ikaw, kung gusto mo ihaw.
So, mga karabas. Abo, tiba-tiba mga karabas, oh.
Umpisa.
Gaano kamahal yung lobster na yan, guys, oh.
Bago ulamin lang, no?
Oh. Ah, magkaiba sila ng kulay, no?
Bulik daw yan eh, isa. Okay.
Ito kay Mate, awin natin, oh.
Abo, meron din ako niyan, no?
Ito pala parang sila na
Bayang.
<laughs>
kapatayaw sa ilalim, may
Bayang.
Ano, magkasing laki na
kapatayaw.
Oh.
halos pala.
Oo.
Huh.
Palaki-laki na sa ilalim pag naka...
Kaya buka.
Abo sa Palawan, no? <laughs> Bayang. Di ba yung kalaki, oh. <laughs> Ang mga karabas, ano rin talaga tayo, tiba, oh.
Oh, dami.
Dami yan, no? Diba?
Ay, nako, lamig lang.
May pang-uwi-uwi ba tayo, guys? Muna.
Ibudigan na natin.
Tapos si Raymond daw
Sibit.
banat pa yun after ano, kain.
Di na mag ano. Di na ako mag
<laughs> Hindi na siya obis. Ayan, ganyan na daw yun, guys. Diretso na. <laughs>
Ilagay natin to sa freezer ni Raymond.
yellow.
May freezer si Raymond eh.
Tumon, ginapapak ko to eh.
Ito.
Yeah, isa mo men doon. Ihawin yan.
Ay, ihaw talaga yan, bones.
Ang ganda ng kulay niya, oh.
Sarap yun eh. Kaiba-iba pa oo. Yan, touch mo.
Nagaganon-ganon niya sa may dahon, no? Yung mga dahon-dahon doon sa ilalim.
Ah.
Sabi ko, pusit yun ah. Tingin ako sa'yo, oh, layo man ang kamera.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, layo ni Ramons.
Ay ba?
Ah, pinana ko na.
Kami.
Pati yung lobster ah.
Oh, dami, oh.
Ah, mga karabas oh.
Oh, dami pala yan.
Ilagay natin sa ano,
Panguwi, panguwi, no?
Pang-uwi.
sa yelo para fresh pa rin siya hanggang bukas.
Ayun.
Sana mo.
Mga karabas. Ano pa? Uskan natin to, kaliskis na natin para mailuto na. Makahigop man lang ng sabaw ng mga agat.
Kaya no? Sarap panain yan.
Laki-laki sa ilalim mo, kala mo gid. Jumbo-jumbo talaga na. Sobrang laki talaga siya.
Lapad siguro sa lahat mo.
Lapad yan. Paday na sa ilalim yan talaga.
Ito yun, mga karabas. Ano yun na natin ng... Iyaw lang naman to, guys. Ano lang natin ng bituka. Taba, uy. Dito lang palang bituka sa harap.
Solve tayo sa sinigang na mga agat ngayon ah.
Oh, sarap. Sarap talaga to. First class. Oh.
May lalaho ka ng kangkong.
Ano yan?
Solve ang lamig sa gabi.
Bukas, manglalamba tayo sa umaga. Tapos mga ngawe. <laughs> Talagang puro kaon <laughs> ng isda.
Puro kain lang, no? Presko pa. Sariwa ang kakainin.
May pusit pa oh.
Laki tong pusit na to, oh.
Pwede pa tayong merkado para sa luto nating sinigang. Alam na.
Ano?
Sarapan mo ah. At baka magreklamo si Raymond pag hindi
Sana pwede nyo. Labing pa naman.
Sabaw.
mo sinarapan.
Bakit magreklamo at ubos na sabaw? Ang reklamo ni Raymond, uy, ano, ubos na sabaw? <laughs> Baka ko kalala. Mayroon naman tayong ano dyan eh, tubig eh.
Ito naman daw ang iihawin.
Alam natin sabaw.
Aroy!
Oh, nagbago-bago pa.
Dami.
Nam-nam.
Fresh na fresh guys, oh.
Serve na lang sa kainan.
Yan ang masarap talaga dyan yung ano.
Harabas yung ano natin, shop natin natanggal.